Chika Talk for today. Chika Talk for today. Michelle Gumabao, nag-guest sa wedding proposal ni PBA coach Aldo Panlilio. Wedding bells are ringing. Engaged na kasi ang celebrity athlete na si Michelle Gumabao sa jowa niyang PBA coach na si Aldo Panlilio. Ang good news ay ibinandera mismo ni Michelle sa Instagram kalakip ang sweet pictures nila ni Aldo. Kitang-kita rin sa mga litrato ang malaking diamond ring na suot-suot ng volleyball player at beauty queen. Nag-post din ng nice print photography ng ilang photos at ibinunyag ang naganap na engagement sa Japan. Sa comment section, maraming kapwa beauty queens at volleyball players ang nagpaabot ng congratulatory message sa dalawa. Si Michelle ay star player ng DLSU Lady Spiker ng De La Salle University. Siya ang two-time best blocker ng University Athletic Association of the Philippines, Season 73 at 74, at naging final most valuable player siya noong UAAP Season 75. Noong 2014 naman, naging celebrity housemate siya ng reality TV show na Pinoy Big Brother All In, kung saan nakasama niya sina Jane Oineza, Alex Gonzaga at Daniel Matsunaga. At
Rochelle Pangilinan sinabing hindi siya kailanman naging kampiyon sa isang dance contest. Matagal nang sumikat si Rochelle Pangilinan bilang iconic dancer sa showbiz, pero ibinunyag niya na hindi talaga siya nanalo sa isang dance contest. Sa Fast Talk with Boy Abunda noong Biyernes, ibinahagi ng dating miyembro na Sex Bombs na habang sumasali siya sa maraming solo at group dance competition noong araw, hindi pa siya naging dance champion. Ito ay impormasyon na ikinagulat ni Tito Boy na hindi makapaniwala na nagsasabi ng totoo ang batikang mananayaw. Bago maging artista, si Rochelle ay isa sa mga orihinal na miyembro ng all-female dance group na The Sex Bomb Girls. Sumikat ang grupo sa araw-araw nilang pagtatanghal sa Eat Bulaga. At sa kanilang afternoon drama series na Daisy 7, among their hits were the Spaghetti Song, Halukay Ube, Bakit Papa at marami pang iba. Nitong nakaraang Miyembro at Marso, binuksan ni Rochelle ang kanyang sariling dance class na nagtatampok ng sexy hip-hop at jazz. Kasal siya sa kapwa-aktor na si Arthur Solinap. Meron silang isang anak na babae na si Shiloh.
Ina ni Carlos Yulo nagbigay ng pahayag sa mukhang pera na paratang ng mga basher. Naglabas ng pahayag si Angelica Yulo, ina ng gymnast na si Carlos Yulo, upang ipagtanggol ang sarili laban sa mga akusasyong mukhang pera. Pinabulaanan niya ang mga isyong ginagamit umano nila ang kinikita ni Carlos sa kanyang mga tagumpay sa sports. Ayon kay Angelica, bagamat siya ay may hawak ng bank passbook ni Carlos, hindi niya ito kailanman inangkin at itinuring na sariling pera. Binigyang diin niya na nakuha ni Carlos ng buo ang kanyang pera at pinatunayan niya na lahat ng kinita ng anak ay nasa kanya pa rin. Sa parehong pahayag, sinabi ni Angelica na nag-ugat ang kanilang hindi pagkakaunawaan dahil sa relasyon ni Carlos sa kanyang girlfriend na si Chloe Angele San Jose. Pakiramdam ni Angelica, nilalayo ni Chloe si Carlos sa pamilya. Ayon kay Angelica, sa kabila ng mga haka-haka, iniisip lamang niya ang kapakanan at kinabukasan ni Carlos.
Ipinunto niya na hindi sila nagkulang ng paalala sa kanilang mga anak na i-invest ang perang kinikita para sa mas magandang kinabukasan.
Kyline, tinawag na next superstar, inang mahal. Marami nang mamalutang umalma sa caption ng latest issue ng mga Megan Magazine. Featured kasi rito ang kapusong actress na si Kyline Alcantara bilang cover girl. May catching title rin ng artikula, The Making of the Next Superstar. Maraming mahadera ang nagtaas ang kilay sa pagtawag sa kanya bilang susunod na superstar. Hirit nila wala pa raw sa level ng actress ng isang Barbie Forteza at ibang prinsesita ng GMA7. May mga kuning-kuning din silang pula na nagmukhang matanda ang actress sa gayak nito. At yan, gold medalist na si Carlos Yulo nagsalita na hinggil sa isyu nila ng kanyang ina. Matapos manalo at magsungkit ng dalawang gintong medalya sa Paris Olympic 2024, naging usap-usapan naman sa social media at tila hidwaan sa pagitan ni Kaloy at kanyang ina. Naging mainit pang usapin matapos na pareho mag-post sa social media sina Chloe San Jose, girlfriend ni Kaloy, at Angelica Yulo, ina ni Kaloy, na tila may pinapatamaan. Kahapon yung naglabas ng statement si Kaloy hinggil sa issue nila mag-ina. Unang binakas ni Kaloy ang tungkol sa usapin ng pera at kinikita niya bilang atleta para sa national team. Kaugnay ito ang aksyon na ilang netizen na sinasabing mukhang pera umano ang ina ni Kaloy at naghahabol niya sa perang kinikita ng anak, bagay na mariing itinanggi ni Angelica. Ayon kay Angelica, may natanggap silang 70,000 mula sa World Championship 2021. Idinaposito umano ito sa bangko gamit ang kanyang pangalan para may makuhaan sila sa oras na maubos ang ipon ng anak. Ngunit sinabi ni Kaloy na hindi lang 70,000 pesos ang perang nakuha ng kanyang ina mula sa bank account niya. Wala namang kaso kay Kaloy kung nagastos ng kanyang pamilya ang cash incentives niya. Ang gusto lang niya ay agad ipaalam sa kanya ang perang pumapasok sa bank account niya. Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna magbabakbakan sa pagka-mayor sa Manila. Tatlo ang magbabakbakan sa labanan sa pagiging mayor ng Manila sa midterm election next year. Sa mga kaibigan at kakilala sa Manila, visible si Isko Moreno sa pag-iikot. Positibo siyempre ang response ang pagbabalik niya. Lalaban na rin daw bilang mayor ang boyfriend ni Rhian Ramos na si Sam Verzosa. Sinabi niya yan sa isang pagtitipon ng mga barangay official. Ang kasalukuyang mayor na si Dr. Honey Lacuna ay gumagalaw din sa sarili niyang paraan. Excited na kami sa banggaan nilang tatlo lalo na kapag natapos na ang filing ng Certificate of Candidacy. At yan ang ating mga chika talk for today.
Chika Talk for today. Nadine Samonte nagsalita na, napaiyak dahil sa naging karanasan sa GMA Gala 2024. Nagalit ang asawa. Sa eksklusibong panayam ni OG sa aktres, napag-alaman na isang totoong kumalat na balita hinggil sa hindi magandang treatment na naranasan nito sa event. Ayon kay Nadine, invited siya sa naturang pagtitipon. Pinaghandaan niya umano ang nasabing event at pinaggastusan pero sa huli, hindi siya nabibigyan ng maayos at naupuan na table. Ito ay dahil wala umano siya sa guest list. Wala umanong naka-reserve na table para sa kanya, kaya naman napilitan siyang pumwesto sa bandang hulihan na dinadaan-daanan lang ng mga bisita. Tila nagmukhang kawawa ang actress. Bunsod nito, siya ay umalis na lamang at hindi na tinapos pa ang programa. Samantala, sa hiwalay na panayam ng PEP, ipinahagi ni Nadine ang naging aksyon ng kanyang asawa matapos marinig ang buong kwento. Pagbabalik niya, umano sa hotel room, hindi na niya napigilan ang sarili at nagtungo sa banyo at doon umiyak. Narinig umano siya ng kanyang asawang si Richard Chua. Dito niya naikwento ang buong pangyayari at ito ay nagalit. Sinabi pa nito na pinayagan siyang bumalik sa pag-aartista hindi para itrato ng ganon. Sa sobrang galit umano ni Richard, ninais pa nitong bumaba sa venue para pero pinigilan ng aktres.